Pupunitin ko ang diploma mo sa harapan mo. Yung diploma kasi hindi nagagaranti na magtatagumpay ka sa buhay. Marami may diploma dyan, walang trabaho, tamad, nanonood ngayon.
Interviewin natin si Rendon Labador. Ano ang pipiliin mo?
Ano ang pagpipilian?
Diploma o pera?
Kung pwede pareho, why not?
Hindi, isa lang, isa lang. Hindi pwede parehas. Lugi naman.
Pera. O, kasi pwede mong bilhin yung diploma mo sa Recto, mura lang eh.
Bakit? Totoong ano, yung totoong pera.
Ah, totoo. Okay.
Ay, totoong diploma.
Oo.
Yung
Kung may pera ka, pwede mo kasing gawin yung gusto mo. Hindi lang diploma ang mabibili mo. Pwede ka magsimula ng negosyo, pwede ka mag-hire ng kung ano-ano, pwede ka pa mas makapag-aral. Kasi yung diploma, isa lang yun eh. Baril talk yun. Kasi maraming may diploma, pero tamad. Wala pa rin ginagawa, wala pa rin trabaho, hindi pinapractice kung ano yung diploma nila.
Tama, tama.
Kung ano yung pinag-graduatean nila, hindi naman nila yun yung hindi yun yung trabaho nila, kadalasan.
Tama.
So, kung kaya nyo magkaroon ng diploma, why not? Pwede. Pero kung papipiliin ka, pera, tsaka depende rin kung gaano karaming pera. Baka mamaya mura lang, eh di diploma ka pa rin.
Oo.
Diba? For example, maraming pera, pera ka pa rin. Kasi marami kang matutulungan, tutulungan mo sarili mo, marami kang panggalaw, mas marami kang magagawa pag marami kang pera eh.
Oo.
Diba?
Tama.
Yung diploma kasi, ano, depende. Kasi kahit yung oh, yung diploma kasi hindi nagagaranti na magtatagumpay ka sa buhay.
Kasi based on experience mo.
Nasa tao pa rin 'yan. 'Di ba? May diploma ka nga, tamad ka naman, 'di ba? Marami may diploma diyan, walang trabaho, tamad, nanonood ngayon, 'di ba?
Tama, tama.
May diploma ka nga, tambay ka naman. 'Di ba?
Tama.
Nasa tao pa rin 'yan. Kasi marami akong kilala na hindi man ganon pinalad na akuha ng diploma, masipag, may willpower, matyaga, at motivated sa buhay, nagtagumpay pa rin eh.
Matyaga.
Tinalo pa rin yung may diploma. Nasa tao pa rin yan. Kaya ang sinasabi ko, pupunitin ko ang diploma mo sa harapan mo.
So, naku po.
Oh.
Naku po, masakit.
<laughs> Di ba? Kung tamad ka. Oh, yun.
Pero ano, ito, huling tanong na, gaano kalaki ang tsansa na maging successful kapag may diploma ka?
Oh. Kayo magdidictate niyan. Wala akong right. Walang right si Rendon Labador para sabihin yung success rate mo. Yung success rate mo ng success rate ng tao, iba-iba yan. Depende sa mindset mo.
Oh, ito.
Depende sa kagustuhan mo.
Ito na. Huling tanong na, mag-aaral ka pa ba o magtatrabaho ka na, gagrind ka na? Kasi may mga kabataan ngayon na parang gusto na lang mag-grind, ayaw na mag-aral kasi parang nababaliwala yung mga pag-aaral ngayon eh.
Tanga kayo. O, tanga kayo. Pag nasa third world country kayo, nasa Pilipinas kayo, kailangan nyo mag-aral, kailangan nyo ng diploma pag nandito kayo sa Pilipinas. Kasi gagawin kang basahan dito, tae ang turing ng mga Pilipino sa'yo kapag wala kang natapos. Tapusin nyo muna. Kasi yan yung ginagawang reason ng mga kabataan. Eh, bakit si ganito, hindi naman nag-aral eh.
Oo.
Iba yun. Magkaiba yun. Kailangan nyo muna ng safety. Kasi mga maraming kabataan na nanonood ngayon na yan ang excuse kasi tamad mag-aral. Ginagawang excuse yan kasi nakikita nila sa motivational quotes.
Tama.
Pati mga sa TikTok, yung mga motivational na mga tao, hindi na raw kailangan huwag kayo maniwala doon.
Oo. Oo, oo.
Kung kaya nyo mag-aral, mag-aral kayo. Huwag nyo titipirin ang sarili ninyo. Hindi naman kasi sigurado yung tagumpay nyo sa buhay eh.
Tama.
Hindi sigurado yan. Kaya gawin nyo ang lahat Pwede kayo mag-aral, pwede kayo mag-grind, pwede kayo magtrabaho, gawin nyo ang lahat. Ako nga, motivated na, nahirapan pa ako eh. Kayo pa kaya?
Tama.
Tapos diploma pa lang, pinag-iisipan nyo na. Tanga kayo. Huwag nyo tipirin sarili nyo. Lahat, dagdag, dagdag, dagdag. Eh ano kung mapagod ka, di magpahinga ka? Di ba? Eh ano kung na-stress ka? Kaya mag-aral kayo, huwag kayong tanga. Nasa Pilipinas ka, mahirap tayo, kailangan mo ng diploma, boy.
Yun, let's go.
Nagalit na ako. Hindi ako nagagalit.